Ang amoy ng aso ay talagang hindi ka nais-nais. Kung kaya nga talagang merong mga lumalabas na shampoo at mga supplements para dyan. So paano naman yung kapag nangangati at naglulugas na ang mga buhok ng aso ay talagang natural lang yun, talagang umaamoy na yan. So ito ay minsan dahil sa katandaan or minsan nahahawa sa ibang aso. So paano naman kung wala kayong pambili ng mamahaling shampoo? So guys, nangyari na yan sa aso namin, yung umamoy, bumaho at saka naglulugas na talaga ang kanyang buhok dahil sa katandaanan niya. So ang ginagawa ko, kahit na yung shampoo na natural sa tao, ay nilalagyan ko na lang siya ng pinakuluang oatmeal. Ang aso talaga stress yan kapag yan ay pinapaliguan ng araw-araw. Pwede mo siyang paliguan araw-araw kung nasa approach mo yan sa aso. Bukod sa naghahalo ako sa shampoo nito, ay binababad ko ang oatmeal sa kanyang katawan. At dahil nga sa may edad na yung aking aso, talagang may amoy na siya kaya na-advise ng doktor ang pakainin ng tomato. Take note, kung kayang tanggalin ng tomato ang baho ng aso, ay kaya ring tanggalin ang amoy ng tao. Ang tomato talaga ay napakagandang source sa ating health. Natutulungan ng tomato na matunaw kaagad ang lahat ng ating kinakain. So guys, hindi ako expert sa aso, pero dahil nagkaaso kami, marami akong alam sa aso. Comment below lang kung ano yung gusto nyo malaman tungkol sa aso. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!